Sa hapong ito sapagkat dito nga po si Lexter Castro, mas kilalang Boy Dila, na itong mga nakaraang araw po ay naging usap-usapan dahil po sa mga viral videos na lumabas patungkol po sa mga nangyari. Isa nga po sa talagang pinanggagalingan ng galit ng napakaraming tao na ako mismo talaga ay nagalit din ay ito nga pong si Lexter, sapagkat yung mga videos po na kumakalat kung saan ay binabaril niya ng water gun yung isang nagmamotor at nilalabas niya ang kanyang dila. Ito po ay sa kasamaang palad ang naging mukha ng ating Wattah Wattah Festival sa taong ito. At base nga sa aking pahayag kahapon, talagang gusto ko siyang makausap. Gusto ko siyang makausap at gusto kong maintindihan niya na ang kanyang ginawa ay nakakasira sa imahe ng lungsod ng San Juan at ganoon din sa ating Wattah Wattah San Juan Festival at sa kapistahan ni San Juan Bautista. Talagang sinikap kong makausap siya. Ang katotohanan po ay kahapon nakausap ko na po siya, ngunit hindi pa kami nakapagkita. At kanina, nagkita kami sa unang pagkakataon at nakausap ko siya. At base sa aming usapan ay una, tinanong ko ano ang mga dahilan kung bakit niya nagawa ang mga ito. At ang mas mahalaga ay yung mga sasabihin niya ngayon sa inyong lahat. So muli, ako po ay humingi ng paumanhin sa lahat po ng naapektuhan, sa lahat po ng nasaktan, whether physically or emotionally, sa aming kapistahan dahil po sa mga maling asal na ginawa ng ibang mga mamamayan natin noong panahon ng kapistahan. So, nandito ngayon si Lexter. Bago ko po siya iniharap sa inyo ngayon, nakapag-usap naman po kami at lahat naman po ito ay kanyang sinang-ayunan at kasama niya ang kanyang lola ngayon, nandito rin po. Kasama rin po ang ating Vice Mayor Angelo Agcaoili, kasama po ang ating Barangay Captain Erwin Alonso at ang mga kagawad po ng Barangay Balong Bato na siyang nagdala po kay Lexter dito sa aking tanggapan. So, Lexter, maaari ka nang magsalita. Sige, dito, Lexter, tulong mo dito para Para marinig ka nila.
Nung una po, nagpapasensya po ako sa aming mayor na sa nagawa ko po. Dahil po sa akin, parang sisira po ang San Juan po. Saka lahat po, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo sa mga sabi ko po sa inyo, lalo-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, hindi ko na rin po maisip kung ano po, stress na rin po ako. Kung ano-ano na lang din po ang lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalo-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko.
Kanina nga po, no, nung nag-usap kami ni Lester, ang magandang narinig ko sa kanya ay handa siyang humingi ng patawad at paumanhin sa publiko, lalong-lalo na nga sa mga taong maaaring nabastos niya, apektuhan sa mga ginawa niya, o nasabi niya. At yun naman po ay sa sinabi ko nga, mas mabuting